Dito na ako sa, siyempre dito sa Camp Emilio Aguinaldo. Ayan, EDSA. Dito na po ako. Ito na po yata yung hinihintay natin. Tama. Saan po? Ilang taon na po yan, sir, sa inyo?
Isang taon na mahigit.
ED1 na.
Hindi na.
Oh, dati po U4 sabi niya po. Ngayon nag-ano na siya, ED1 na. Nababasa po siya, sir?
Kakapaayos pa lang namin ng ED1 yun.
Oo. Anong pinalitan po, sir?
Hindi po. Parang may nilagyan siya. Ayos.
Mhm. Sige po, sarado niyo muna po yung ano, pintuan. U4. Okay. Anong area to, sir?
Kamuning.
Kamuning po. K6 po, no?
Oo.
Kamuning.
Yan, U4 po yung ating gagawin ngayon. Lumalabas po yung kanyang u4 error. Yan, katulad nung gagawin natin rin siyempre doon sa Calamba, Laguna, sa Makiling. Yan, Whirlpool rin po siya. Yan, 6 Sense. At ang sakit naman po is ganito rin. Yan, U4. Ngayon gagawa naman po tayo sa may Commonwealth. Ang sakit naman ay E11 negative 4. Yun naman po yung ating gagawin. Isang Toshiba rin. Huh? Bali kailan pa po ito, sir, nangyari? Yung gaganto.
Nung nagchat ako sa'yo nung gabi, ngayon yun, nung araw na.
Okay.
Bali, ano man, hindi ko na maalala.
Ayan guys, isang mapagpalang umaga po ngayong araw na to. Nandito po ako ngayon sa Kamuning. At tinawagan po tayo ni Sir William dito sa Kamuning at gagawin po yung kanyang Whirlpool. Yan, nag-U4 po siya. No, siyempre bago tayo magsimula, welcome to my vlog, Bryan Vtech Electronics po.
I got so motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, two guap.
Ano sa Tusma? May bayan. Kaya ka nagpapasok.
Okay, tingnan natin to. Yan. Yan, yung kanyang motherboard, yung panel. Kung titingnan natin ay puro, ganun rin yung sa ating ginagawa is puro ipis rin. No? Yan. May mga ipis pa siya. Yun oh. May pang-spray ba kayo dyan, sir? Para ano? Yan. Kadalasan po kasi nito is nagkakaya-kaya nagkaka-error yung door lock switch niya. Yun oh, sa ilalim. Yun. No? Check-in natin yun. Yan. Okay. Wala na mga ngat. Puro tay-tay lang. Ang daming ipis oh. Yun. Okay.
Yan, bali in-sprayan muna natin siya para yung mga, syempre yung mga ipis-ipis. Yan, sa loob. Ngayon, yung kanyang door lock switch, syempre nakapatay. Dito. Dito lang natin siya ihilahin. Tingnan natin kung nandito pa yung tali niya. Yan. Yan yung tali. Syempre, gagawin natin, hihilahin natin yan. And then, bago natin ito buksan. Hilahin natin. Okay. Okay, yan. Tapos tatanggalin natin itong ano. Oh, nadali na rin pala ito, no, sir? Bakit po nadali ito, sir?
Kakahila siguro nila ng kumot yan. Kaya ang ginawa ko ng paraan kasi nung ano, nung lumabas na.
Tumatagas. Oo. Mabuti na gawa niyo ng paraan to, sir.
Kasi ano eh, nung hindi siya wawashing,
Oo. Yan. May tama rin yung kanyang ano, pinaka-rubber niya rito. Ngayon, tatanggalin siyempre natin yung spring. No?
ng tubig, tapos papalitan sana ng ganito. Ang mahal maningil. Tapos sabi sa akin nung nag-check up, sabi niya, kung magagawa mo ng paraan, lagyan mo ng ano. Sabi niya sa akin, kung kaya mong ano, para hindi siya mag-leak.
Makikisaksak, sir. Yeah. Ayun na.
Bali sir, meron naman supply, kaso nga lang, ang problema lang talaga natin yung ano mo, ito.
No?
Napuwersa to sir, kaya to nagkaganito. Hindi na siya mag-lock.
Ano na person hilahin?
Opo, kaya ganyan yan. Yan, okay naman siya, wala namang problema. Ang problema lang natin yung pinaka ano ito, wala na. Ganito po ito, buds na papepersa. Totally ano na. Okay. Bali, ito po yung kanyang door lock switch. Kung titingnan natin sa aking tester, totally wala talaga response. No? Yan. Okay. Wala. No? Balik rin natin. Wala rin. Wala. Yan. Sira po ito. Yan. AC 220 volts. Yan po yung kanyang ano, DLS-U7. Dito ako ngayon, siyempre sa Quiapo, dito sa P. Gomez. Yan. Dito kay Boss G-Boy, nabili ng pyesa. Yan. Yan, ito yung kanyang ano, inverter board dito sa motor niya. Kung titingnan natin is parang ano, basang-basa. Yan, kadalasan kaya yan nagkakaroon ng problema rin minsan sa ED1 o either sa U4 niya. Yan. Kung titingnan natin yung pinakasahig niya, basang-basa, no? Titingnan natin to. Okay. Try natin muna sa rinse.
Spin pala, sorry. Yan. Okay, ulit natin. Spin lang. Okay, start. Okay, bali yan. Nawala na po yung U4 niya. No? Okay na siya. Bali spin po yan kasi tinanggal ko po yung kanyang hose sa solenoid. Then mamaya tatry natin at check ko muna ulit yung ano, yung wirings niya. Okay. Yan, bali ito yung kanyang inverter dito sa ilalim. Ayan o. Yan, kung titingnan natin, kanina basang-basa yan. Ngayon, pinlower ko siya. No? Yan, kaya nagdi-DE1 dahil dito rin po yan, dahil sa pag nababasa po yung ilalim, no? Sabay-sabay na siya, nag-abnormal na, nagloloko na rin siyempre yung kanyang door lock switch. Yan, hanggang masunog po yun, masira dahil dito. Yan. Ito yung kanyang motherboard inverter dito sa kanyang motor. Yan, oh. Pag nabasa po yan, possible na sisirain niya na yung, ano, yung door lock switch niya. Tapos, unang gawa daw po nito is yung DE1. At yun, bali, dun sa kanyang panel board, dun sa may ano, pindutan, may ginawa yung dating manggagawa at yung dating resistor, nagpalit lang siya ng resistor rin. At yun, at nag-normal daw. No? Tutornilyo na natin siya. Yan. Hindi.
Okay. Bali, sa spin pa lang natin siya na-try. Pero kanina kahit anong gawin natin, hindi talaga siya nag-aano sa spin. Nag-U4 pa rin siya. Testing natin sa wash. Yan. Testing na. Marami na ba? Tingnan natin dito sa, lagyan natin muna dito sa quick. Then start. Yan, may load na siya. Bali, tinanggal natin to kanina, yung kanyang door lock switches. Mayroon na siyang laman, no? Yan, totally, titingnan natin naka 15 minutes. Yun, naglagay ng tubig. Kaso, wala siyang sabon, no? Ayan, try lang natin para mapakita ko sa inyo na wala na yung U4 niya, no? Yun lang po yung gagawin nyo. Kaya po nasisira si door lock switch dahil po sa nababasa po yung kanyang inverter, no? Yun, yung inverter niya, may board pa po siya sa ilalim. Bali, yung board niya is totally, pag nagkaroon ng problema, is magkakaroon siya ng DE1 o either na U4. Yung DE1 niya, totally, dati na may problema daw to. Almost 1 month pa lang, wala pa siguro 1 month mahigit. Then, nagkaganto naman, U4 naman. Yan, guys. Isa po siyang Whirlpool na Dynamic Eco na Series 6 inverter. Yan. Ngayong araw na to, syempre nandito tayo sa Barangay Kamuning ng Quezon City. Dito sa K6 Kamuning. Yan, K6 Kamuning. At yun, nagpalit po tayo syempre ng door lock switch. And then syempre shoutout sa aking master, si Master Jimboy Ramayat. Maraming maraming salamat. And then si Master Larry Adiban. Ayan. Para mabilis matuyo yung mga body. Yan, kung may blower kayo o either na fan, okay lang yon. Basta't matuyo. Importante, mapatuyo nyo yung mga ano niyan kasi possible na pwedeng magka-problema yung ano nyo, yung door lock switch or DE1. No? Doon lang po yan, kaya nag-error. Uy. Yan guys, nag-wash na siya kaso konti lang yung tubig, no? Ulitin natin. At lagyan natin sa delicates para kahit papaano mas maraming tubig, no? Okay. Yan.
Bali, ang inano ko niyan, sir, is yung motor nyo at saka yung pinaka-inverter motherboard niya sa ilalim. Ang nangyari, nagkaroon siya ng resistance doon papunta sa ano nyo, dito sa door lock switch. Ngayon, kaya siya nagdi-DE1, kaya napansin nyo, kasi dahil po doon sa motherboard, basa. Pero yung dito, wala pong kinalaman yun dito. Kaya ko lang siya binuksan, sir, dahil maraming ipis. Tapos nilinis ko. Tiningnan ko yung ginawa, kahit yun i-open o either na kahit wala siyang kinabit, hindi siya magdi-DE1. Yun po yung ano nun. Ang lahat ng problema po niya, nandun po sa baba. Konektado po yung wiring niya doon sa may pinaka-inverter board niya. Yun po yung naging ano, kaya po bumigay yung door lock switch nyo. Kasi kung tutuloy natin tutuloy, sisirain niya ulit yan. Kaya yun. Ito yung ating ginawa na isang Whirlpool. At yan po yung kanyang ano. Yan. Bali ang ginawa natin, binlower natin yung ilalim. Tapos pinatuyo natin ng pinatuyo. Then tinanggal natin yung mga umiumido. Yan. Bali nung tinesting natin, nag-start po tayo sa speed. Almost 9 minutes. Then in-start natin. Okay naman totally. Walang lumabas na U4. Tsaka yung DE1 niya na hindi na naglalabas. Yan. Okay na siya. Yan, yan Sir Limuel. Yan, maraming maraming salamat sa kanya. At yan, picture na sir. Check. Okay, thank you. Matapos po tayo ng siyempre ng isang Whirlpool. Yan, isang front load dito po sa area ng Barangay Kamuning ng Quezon City. Yan, bali siyempre babalik na po tayo ng Calamba City. Yan. Siyempre, maraming maraming salamat sa ating mga customer dito sa buong Quezon City and then Manila and then sa ating Master Jimboy Ramayat. Thank you, thank you sa iyo. At sa ating kaibigan na si Master Larry Aniban. Yon. Hanggang dito lang po. Maraming salamat po. At syempre, maraming salamat kay Sir Limuel. Dito po sa Barangay Kamuning ng Quezon City. Hanggang dito naman, syempre, please subscribe, Bryan Vtech Electronics. Bye-bye po.
I got so motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three whole thoughts to the guap.